Oh, dali.
Awa.
1, 2, 3. Okay. Nakababa na tayo dito. Ayan, dito na. Nakababa na ulit tayo.
Ay, kami nagsasayaw. Ay. Halika. Ayun siya, so. Picture ka doon. Diyan, picturean mo doon sila. Dali. Dali, tatangay tayo.
Ano, maglalagay kayo dun. <laughs> Uy, lalagay kayo dun.
Oh, lagay ka dun.
Ikaw na maglagay.
Ha?
Si Josh bigyan ka dyan.
Oh, ikaw maglagay dun.
Piso.
<laughs>
20, 20. Ah, nasa sayo naman yun eh.
Oh, ay, 10. Ilapag mo lang, ilapag mo lang.
Dali na, Josh.
Klaro mo dito, klaro.
Ayun, daming kainan dito eh, oh.
May chat ka tayo dito. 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 Ihip mo na. Ay. May bangka. Saan ba? Baba tayo?
Doon tayo tapos ay, oo, dyan kami nagpa-picture ni April, yun, oh. Yun, oh, yung may nadalawa doon. Magpa-picture tayo doon. Doon pala tayo ni April nagpa-picture dati. Ayan.
Oh, sasakay na tayo bangka. Oh, ano? Bangka. Oh, ano ba? Sasakay tayo ng bangka. Oh. Ubaran na naman. Oh, artista to, artista to. Ito yung bagong artistang dumating sa ano, sa Pilipinas. <laughs> Ito yung pinakasikat na artista eh. <laughs> Dumating dito sa Pilipinas. Ay, dito pala. Iniikot natin to. Iikot. So, dito tayo upo.
Upo ka muna, naghingi lang si April. Ayun, oh, doon dapat picture.
Wala operator.
Kaya pala
Oh.
Walang operator.
Pwede na wala.
Wala operator eh. Hindi natin pwede ano. Iikutin natin to. McKinley Hills.
Hintayin natin si Ate April.
Fish and foods po.
Opo.
So, malapit na nating maikot.
Ayun, may nagkikiss.
Dito tayo sa dulo eh.
Diyos.
Okay. Ay, nagkikiss kayong dalawa dyan ah. Ay, hindi. Heart lang pala sa gitna. Kala ko nagkikiss sila eh. Yan. Isda kaya to? Namimingwit tayo, no? Pero wala akong nakitang isda eh.